Palapit na tayo dun sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang.
Ang bugas na tag-20 asa na? Ang bugas na tag-20 asa na? Ang bugas na tag-20, ang bugas na tag-20, ang bugas na tag-20 asa na? Wala na. Ubos na. Hurot pa.
Aging eleksyon, kanindot sa pahiyo, sa mga kandidato nga saan magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay pirmi namang mahala sa mga palitonon. Happy-happy sila kami ani nagbuol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us na paripa. Tanang palitonon isda utagon sa lagon. Dito na gyud ang mundo. Ang saan nila sa una, wa gyud nila tumana. Ang bugas kuno himuon ang 20 ang kilo na. Pero hangtod ron maora man gihapon ang sistema. Plastihan kay imbes na tabasa sa isina na. Ang bugas na tag 20 asa na? Ang bugas na tag 20 asa na? Ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20 asa na? Ang bugas na tag 20 asa na? Ang bugas na tag 20 asa na? Ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20 asa na? Nagkaayon sa una o karon, kay bugas sa una perti pagid kabaratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili ta maningkamot sa mga makaon. Pero ang mga chismosa wala ra gyud ninina. Kung sayo pa sa buntag na mahaw paglibang na. Hangtod na sa panihapon na busog ng ilagdanon, dili na manginahanglan og bugas na lunganon. Asa na man kung saan na ibarato ang bugas. Magduha na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala pa tawon sa utang makaimpas. Sa sa tag
Pauto pa more. Binibigyan kayo ng napakagandang choices. Pero mas pinipili ninyo yung wala pang napapatunayan. Kung meron mang karanasan, negative lahat. Binigay naman sa inyo lahat ng katibayan. Binigyan kayo napakagandang pagpipilian. Pero, ayan, Bugas na tag-20 ang pinili ninyo na alam nyo namang imposible, pero napaka-posible yung ibang mga bagay na meron doon sa another choice maliban doon sa bugas na tig-20, di ba? Hindi mo naman kailangan mag-tig 20 pesos ang kilo ng bigas kung meron kang magandang hanap buhay, kung maganda ekonomiya ng Pilipinas, kung tayo ay pinamumunuan ng isang taong magaling, matino, mahusay, malinis, walang track record ng korupsyon, di ba? So, yun yun. Kaya lang, as usual, kailangan natin kumain sa araw-araw. Kaya, tapos wala ka pang hanap buhay, wala pang magandang sahod, ang baba ng sahod, ang mahal ng bilihin. Bisan bugas na ra. Tag 20 ra. Asa na? Asa na? Ang bugas na tig 20. Asa na? Huwag na magpa-auto, gamitin ang utak. Diba? Yes, hindi lamang yung bugas na tag 20 ang ating naaalala sa mga ganitong parody. Ano po? So, dapat yung buong Pilipinas, yung mga Pilipino, lalong-lalo na itong mga taong ito na <laughs> sumasakay dito sa parody ng bugas na tag 20. Isipin nyo rin, Tallano Gold asa na? Di ba? <laughs> Di ba? Naniwala kayo sa 20 pesos na bigas eh. Kapani-paniwala yun, bakit? Naniwala kasi kayo dun sa Tallano Gold. Alam nyo naman na yung Tallano Gold ay isa lamang na alamat. Alam na alam nyo na ang Tallano Gold ay hindi totoo, pero pinapanindigan ninyo na totoo yung Marcos Gold, na totoo yung Tallano Gold. Alam nyo hindi totoo yun. Ang daming patunay na hindi totoo ang Tallano Gold, pero pinapaniwalaan ninyo, kinakalat ninyo, pinapanindigan ninyo, ginagawa nyo dahilan para gawing tama yung mga mali. Kaya ayan, napunta tayo sa 20 pesos na bigas. Diba? Kung dun para sa Tallano Gold, ginamit mo lang utak mo, Pilipino, na alam mo hindi ito totoo. Galing na mismo doon sa taong sinasabi ninyo na sila yung may-ari ng Tallano Gold. Diba siya na mismo nagsabi na simula nang maliit pa siya, hindi niya pa nakikita or wala pa siyang nakikita ni isang piraso ng gold bars. Pero kayo, <laughs> sinisiksik niyo sa mga utak ninyo na yung Tallano Gold, yung Marcos Gold ay totoo. Diba? Na pag nanalo sila na sa pwesto, kayang bayaran ang utang ng Pilipinas. Diba? Kasi kung mababayaran nga naman talaga ang utang, aasenso tayo kasi ang GDP natin, affected yan, di ba? Makakabawi tayo. Di ba? Sino ba yung ayaw ng walang utang? Di ba? Pero, Yung Tallano Gold, nakakatawa na nakakaasar. Kasi ang dami niyong naniniwala sa Tallano Gold. Baka ngayon nga may naniniwala pa rin eh. Di ba nanalo na sila? Asan? Asan last will and testament? Asan ang Tallano Gold? Ba't hindi mailabas-labas? Di ba? Hindi nga mabayaran yung 203 billion pesos eh. Di ba? Na kung tutuusin, kayang bayaran yun kung meron silang ginto. Oh. Sabi niyo hindi nagnakaw, pero bakit may binabalik? Bakit may sinasauli? Di ba critical mind thinking dapat ang pairalin natin? Pilipinas, wala naman tayong personalan. Pero marami tayong pagpipilian na maganda. Doon tayo sa maganda. Doon tayo sa tama. Para yun sa kinabukasan ng ating bayan, ng ating mga anak. Tapos ngayon, heto, magrarally kayo. Kayo yung naglagay eh. May magagawa pa ba kayo? Nandamay lang kayo. Nandamay lang kayo sa totoo lang. God bless the Philippines. Sana next election, matuto na tayo. Okay?